Bunot!
Oh.
Tornilyo! May tornilyo ka dyan? Para dito sa balancer, oh.
Wala eh. Wala, bakit? Ikaw, wala ka dyan?
Kaya nga ako lang tinatanong eh.
Dapat, mag-diskarte ka na ng tornilyo dyan. Wala akong tornilyo eh. Ano? Saan ako hahanap ng tornilyo?
Ba't ako magdidiskarte eh, ikaw ang nagpagawa nito? Ako gumagawa lang.
At nakita mo linggo ngayon eh. Saan ako maghahanap ng ano? Dumiskarte ka na, dapat sinabi mo na kanina. Kaya maghanap ka na lang muna ng tornilyo dyan. Magano ka na lang dyan.
Saan ako maghanap ng tornilyo?
Ito! Ito, ano pa ba ito? Gagastos ka na naman eh.
Eh, ano nga ito malaki masyado?
Ayan oh. Ha? Eh wala tayo.
Malaki masyado.
Tiyagaan mo na yan. Wala tayong tornilyo eh.
Grabe, dinadaan mo ko sa tsaka-tsaga eh. Lahat na lang dito, ginawa ko ng paraan.
Oh, eh, may tornilyo nung nakaraang araw dito. Hindi mo itinabi. Nasaan na ba yun?
Grabe, gusto mong yumaman sa ano eh, kakatipid eh.
Wah. Eh, natural, siyempre kung kinakailangan magtipid, di magtipid.
Eh, kawawa naman yung gagawa sa'yo.
Bakit naman kawawa? Babayaran naman kayo.
Yung 3 araw na nga akong tatrabaho dito, pangatlong tricycle na to, di mo pa ako binayaran eh.
<laughs> Natural, siyempre tatapusin mo muna trabaho mo. Ah, na may trabaho ka pa, gusto mo, bayad ka agad.
Kaya nga, sabi mo eh, pangatlong tricycle na to, wala pang yung dalawa, wala pang bayad yun.
<laughs> Abusado ka. Ay, maghintay ka, patapusin mo muna yan. Eh, babayaran kita.
Baka mamaya, bayad mo sa akin, pang isang tricycle lang.
Eh, basta importante, babayaran kita. Makita mo, mas malaki pa yung may babayad ko sa'yo.
Malaking pera.
<laughs> Yung malaki. Yung malaki pera, yung ganun kalaki, oh.
Baka malaki, yung malaking pera nga.
Trabaho ka rin trabaho eh.
Malaking pera, hindi naman natatanggap.
Trabaho ang hinahanap mo. Ngayon may trabaho ka na, naghahanap ka agad ng sweldo. Tapusin mo muna trabaho.
Okay nga eh, dalawa na yung natapos ko, hanggang ngayon, wala pang bayad eh. Pangatlo na to, tapos na rin ito pangatlo.
Ayan mo.
Lahat na tatapos ko sa remedyo eh.
Yun, na, sa tornilyo lang hinahanap mo, napunta ka agad sa sahod.
Puro ka remedyo. Puro ka...
Maghanap muna ng sahod. Mamaya na yung sahod pagka. Tingin ko nga. Saan na ba yung tornilyo? Yan, pagkatapos niyan, bibigyan kita ng sahod.
Talaga, alam nga naman di mo ako bibigyan ng sahod, eh, tapos na nga eh.
Babalihin na lang kita.
Nako. Hindi na.
<laughs> Ito, ito.
Nung nakaraan, bumali ako sa di pa nga ako pinabali. Tapos ngayon, pababalihin mo ako eh. Ano yon? Kung wala tapos ng trabaho, saka mo ako pababalihin?
Bigyan kita. Ano, 600.